So ayun na nga, magandang morning sa ating lahat. Ano? So ito yung aking talungan. Na pagkatapos ng 3 buwan ay nadamuhan ko na din siya hanggang doon sa dulo, lampas doon sa may usok. Ito yung isang plat pa ng talong, kaya lang, tinan mo naman siya oh. Pansin mo po ba yung talong? Sa sobrang haba na ng damo oh. May mga talong po yan, kaya lang ayun na, hindi natin matapos-tapos kasi ito oh. Oh, di ba? Tapos ayun pa oh. Naninilaw na siya, so hindi natin mabunuhan dahil malago ang damo. Ayun oh, kawawa naman yung talong oh. Naninilaw na siya. Tapos namumulaklak. Ito naman sa kabilang side, ito yung nadamuhan ko na, nabunuhan ko na. Tingnan mo, nagkulay green na yung usbong. Pero bago siya madamuhan, ito na siya yung kulay dilaw. Di ba ngayon, naghamabol na siya, nagkukulay green na yung usbong. Kasi nga naabunuhan ko na. Then, doon naman sa kabilang plot, ayun oh, yung mais ko. Itong dalawang plot ko na to, ito, saka ito, mais ito. Pero tingnan mo yung damo. Di ba? Halos pantay na sa mais. So, ganito siya kalago. Ganito kalago yung damo. No, bago ko siya damuhan. Tingnan nyo naman. Di ba? Ganun po ka lago yung damo niyan. So, dahil hindi tayo makapag araw-araw dahil may duty tayo. So, every other day. Every other day tayo nagdadamo. Buti nga wala pang araw ngayon. Anong oras na ba? 6:38 pa lang naman, so wala pang araw. So, pinaspasan na natin. Nasa gitna ako ng dalawang plot. Yung kanan ay talong, yung kaliwa ay mais. So, yun muna ginagawa natin. Ay, naku, ang hirap ng buhay, mahirap ano. Grabe, no, tingnan mo yung damo, mas mataas pa sa mais. Ayan, oh. Ay, nako.